Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkakalaglag sa playoffs ng Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-sign ni J J Redick sa koponan ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Bagamat man nga po mga katrops nakaligtas ang Milwaukee Bucks sa kanilang naging Game five noong nakarang araw kontra sa Indiana Pacers, ay hindi na rin naman nga po sila nakalusot pa sa kanilang Game six ngayong araw matapos sila dito matalo sa score na one twenty to ninety-eight. Kahit man nga po naglaro na dito sa wakas si Damian Lillard, sa pagtatala nga po niya ng twenty-eight points ay hindi pa rin nga po ito sapat para manalo sila sa kanilang Game six. Nasayang rin naman nga po mga katrops ang parehong nagawang twenty points ng kanilang mga players na sina Brook Lopez at Bobby Portis Junior at ang natalang fourteen points ni Khris Middleton. Kaya dahil nga po sa pagkatalo ng Milwaukee Bucks ngayong araw, ay tuluyan na nga po magtatapos ang kanilang serye sa four two at tuluyan na rin naman nga po silang mai-eliminate sa East Playoffs. Habang Indiana Pacers naman nga po na pinangunahan ng kanilang mga players na sina T J McConnell na kumuha ng twenty points at si Tyrese Haliburton na nagtala dito ng seventeen points sa ten assists ay siyang aabante sa second round ng playoffs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-sign ni J J Redick sa koponan ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, inaasahan na nga daw po mga katrops na tatanggalin na nga po ng Lakers si Darvin Ham sa pagiging head coach ng kanilang team bago pa man magtapos ang linggong ito. Sinabi pa nga po nito na marami na nga po siyang mga pangalang naririnig sa loob ng organisasyon ng Lakers na posibleng pumalit kay Darvin Ham. At kabilang na nga po dyan ang ilang mga coaches na malapit kay LeBron, kagaya na lamang ni J J Redick at Tyronn Lue. Sa parte nga po mga katrops ni J J Redick, alam naman nga po ninyo na kasama nga po siya ni LeBron James sa isang podcast kung saan tinatalakay nga po nila dito ang iba't ibang mga nangyayari at nangyayari ngayon sa loob ng N B A. Balak rin naman nga po nito na pasukin ang pagiging head coach matapos itong maging isang N B A analyst. Habang pagdating naman nga po mga katrops kay Tyronn Lue, ayon nga po sa binulgar na balita ng N B A insider na si Dave McMenamin ng E S P N, gusto nga daw po ni LeBron James na kunin at papirmahin ito ng kontrata ng Lakers bilang bagong head coach na papalit kay Darvin Ham. Ang problema lamang nga po mga katrops kay Ty Lue ay meron pa nga po itong trabaho ngayon sa Los Angeles Clippers kaya posible nga po na hindi nga po nila ito makuha ngayong offseason. Kaya mas malaki pa rin nga po ang kanilang chance na mapapirma si J J Redick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.